Ang kwento ay nagsisimula sa isang lalaki na kinakabahan habang sumasakay sa isang tren. Sa kanyang pagbaba, siya ay tumatakbo at naiinis ngunit natagpuan siya ng isang grupo na nakakaalam ng kanyang sikreto. Sinasaklaw ng grupong ito ang lugar sa usok, at ipinakita ng lalaki ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban habang inaatake ang ilang mga kalaban. Ang mga kalaban ay naglulunsad ng maraming sandata sa lalaki, kaya't inilabas niya ang kanyang sariling sandata upang lumaban. Ang mga kalaban ay gumagamit ng mga metal na karayom na tinatawag na sinbon, ngunit ang lalaki ay magaling umiwas na sinasalo ang mga karayom gamit ang kanyang mga ngipin at ginamit niya ito upang umatake sa mga kalaban. Sa kasamaang palad, ang lalaki ay nalulula sa kanilang dami at nahuli siya ng may tumama sa kanyang leeg, na kinaladkad siya ng isang lalaking may nakakatakot na mukha. Ibinagsak siya sa lupa at ginamit ng kalaban ang kanyang sandata para tapusin siya. Gumagamit ang mga kalaban ng isang device para kumpirmahin na napatay na ang kanilang target, at sila ay umalis. Sa ibang lugar, ang isang magsasaka na nagngangalang Joe ay nasisiyahan sa buhay sa bukid, at kalaunan ay bumalik sa bahay upang magtrabaho sa kanyang motorsiklo. Nakikipaglaro siya sa kanyang batang anak na si Kyle na sinusubukan siyang yakapin, at sinabi niya sa kanyang anak na siya ay may mga mata sa likod ng kanyang ulo. Nang maglaon, nagpakita ang asawa ni Joe na si Sarah at hindi siya makapaniwala kung gaano kadugyot ang mukha ni Joe. Ipinaliwanag ni Kyle na ang kanyang maskara ay tulad ng isinusuot ng mga Oni, ngunit sila ay talagang masasamang tao. Pinalaan siya ni Joe na maaaring isipin ng mga Oni na isa siya sa kanila, ngunit sigurado si Kyle na ipagtatanggol sila ng kanyang malakas na ama kung siya ay susundan nila. Mapaglarong sinabi ni Joe na hindi siya sigurado kung kaya niyang manalo laban sa mga kathang-isip na kalaban, ngunit sinabi ni Sarah na haharapin niya ang mga ito para kay Kyle. Pabirong sinabi ni Joe na kailangan niyang magmadali at tapusin ang ginagawa niya sa kanyang motorsiklo para sumakay si Sarah sa kanyang ulo habang nakikipaglaban sa mga Oni. Nang maglaon, isang ulat ng balita ang nagdetalye kung paano binawian ng buhay ang isang lalaki nung nakaraan, at tila nag-aalala si Sarah na maaaring ito nga ang mga Oni. Sigurado si Kyle na sila iyon, ngunit oras na para matulog ang kanilang anak. Nagpaalam si Kyle sa kanyang ina para matulog, at sinabi ni Joe sa kanyang anak na malapit na ang kanyang kaarawan. Habang mahimbing na natutulog si Kyle, masigasig na sinusuri ni Joe ang mga security camera na nasa paligid ng kanyang bahay. Nag-aalala si Sarah dahil sa kung paano pinatay ang lalaki, at ang mas nakakainis pa ay walang nakitang impormasyon tungkol sa kung sino ito. Sinabi sa kanya ni Joe na walang dapat ipag-alala at tinitiyak sa kanya na walang makakahanap sa kanila sa gitna ng kawalan. Si Sarah ay higit na nag-aalala tungkol sa isang taong tinatawag na Reaper, ngunit ipinaliwanag ni Joe na hindi ito maaaring siya dahil palagi siyang nagtatrabaho ng mag-isa. Sa sumunod na araw, makikita kung gaano kaingat si Joe sa pagtago ng kanilang pagkakakilanlan habang pinupunasan niya ang kanilang mga fingerprint mula sa hawakan ng pinto. Ang kanilang pamilya ay nagpatuloy sa kanilang mapayapang buhay, at ginawa ni Joe ang kanyang makakaya upang maging isang mabuting ama habang pinapasaya niya ang kanyang anak.
Isang gabi ay napabalitang may isa pang tao ang binawian ng buhay sa kamay ng isang misteryosong organisasyon. Ito ay nagmamarka ng isa sa ilang mga naganap kamakailan kaya't isang malawakang pagsisiyasat ay isinasagawa upang malaman kung ano ang nangyayari. Sa kaarawan ni Kyle, ang mapagmahal na pamilya ay nag-enjoy sa masarap na pagluluto. Nagbibiruan silang lahat habang kumakanta sila at inihipan ni Kyle ang mga kandila sa paborito niyang uri ng birthday cake. Nagbukas ng regalo si Kyle para ipakita ang isang video game at binigyan din siya ni Joe ng bagong helmet. Mas gusto ni Joe ang isang ito kaysa sa nakakatakot na maskara ng Oni, kaya ipinahayag ni Kyle na hindi na siya masamang tao at isa na siyang bayani. Sinabi din ni Sarah na gusto lang niyang makita ang kanyang normal na mukha, at ang buong pamilya ay may mainit na yakap. Hindi sila maaaring maging mas masaya, kaya lahat sila ay nagsasabi kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Sa gabing iyon ay bumangon si Joe mula sa kanilang kama, ngunit mahinahon niyang sinabihan ang kanyang asawa na manatili doon. Si Joe ay naglalakad pababa, kung saan tila maayos ang lahat. Gayunpaman, may lumabas sa bintana at inatake si Joe. Pumasok ang mga kalaban, ngunit mahusay na nilabanan ni Joe ang ilan sa kanila. Ang kanyang pambihirang kakayahan ay nagpapahintulot sa kanya na kumuha ng isa sa kanilang mga espada, at ginamit niya ang espadang ito upang patayin ang ilan sa mga kalaban. Habang tinatapos niya ang isang lalaki, narinig ni Joe ang kanyang anak na sumisigaw. Ang galit na si Joe ay agad na kumilos, hinarap niya ang isang kalaban na sinusubukan siyang pigilan at ganap niya itong pinatay. Nagmamadaling hinanap ni Joe ang kanyang pamilya habang tinatanggal niya ang isang bagay sa kanyang kamay, ngunit ang isa pang kalaban ay naghagis ng dalawang karayom sa kanyang leeg. Tumanggi si Joe na mapigilan siya nito, kaya gumapang siya sa hagdan. Ang sakit ay bumalot sa kanyang katawan, at nakita ang isang misteryosong imahe sa labas. Sa kalaunan ay nakarating si Joe sa ikalawang palapag, kung saan nakita niya ang ilang mga kalaban ang pinatay. Gayunpaman, natakot si Joe nang makita niya ang walang buhay na katawan ni Kyle at ni Sarah sa sahig. Napuno ng labis na pagkabigla ang kanyang katawan, at ipinaliwanag ng isang lalaki na ang asawa ni Joe ay lumaban ng husto. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang espada upang tusukin ang leeg ni Sarah, na naglabas ng galit ni Joe ngunit siya ay sinaksak sa likod. Kinaladkad ni Joe ang kalaban habang sinusubukan niyang pumunta sa kanyang pamilya, ngunit ang pinsala na kanyang natamo ay hindi na kaya ng kanyang katawan. Napag-alaman ng mga kalaban na maaaring may nag-alerto sa mga autoridad, dahil naririnig ang mga ingay ng pulis sa di kalayuan. Kinumpirma ng pinuno na si Joe ay wala ng buhay, kaya umalis sila bago dumating ang mga pulis. Dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, at natakot na makita ang pinatay na pamilya. Nang maglaon, ang tila wala ng buhay na si Joe ay muling nabuhay. Ang una niyang inisip ay ang mga alaala ng kanyang walang buhay na pamilya, at siya ay nagsusuka dahil sa labis na emosyon na lumamon sa kanyang katawan. Sa susunod na paggising ni Joe, siya ay nasa ospital at agad na tumawag ng doktor ang nurse. Ang pangalan lamang ng kanyang asawa ang sinabi ni Joe, at siya ay muling nawala ng malay.
Maya-maya ay nagising si Joe at ipinaliwanag ng isang doktor na siya ay mahimalang nabuhay pagkatapos na ipahayag na siya ay patay na. Walang pakialam si Joe at gusto lang niyang malaman ang tungkol sa kanyang asawa at anak. Sa kasamaang palad, sinabihan siya na hindi sila nabuhay. Pagkatapos, makikita ang dalawang tao na bumisita sa kanya na si Mike at si Emma na mula sa F B I. Gusto nila ng tulong sa kanilang investigasyon kaya nagtanong sila ng ilang tanong tungkol sa kung sino ang maaaring umatake. Hindi nagsalita si Joe sa kanila, subalit napansin ni Mike na siya ay nagagalit kaya iniwan na lang ni Mike ang kanyang card. Sinabi ni Mike kay Emma na haka-haka lamang ito ngunit naniniwala siyang alam ni Joe kung sino ang mga umatake. Nagpasya si Mike na bantayan si Joe, at nauna si Emma habang pinapanood niya ito sa bubong. May alaala si Joe ilang sandali lang ang nakalipas nang dalhin siya para magpaalam sa kanyang pamilya. Napansin ng nurse na hindi na niya maitutulak si Joe dahil inilagay ni Joe ang kanyang kamay sa wheelchair. Nanginginig sa galit si Joe at hindi niya kayang lumapit sa katawan ng kanyang namatay na pamilya. Bumalik sa kasalukuyan, ang mga alaala ng kanyang asawa at anak na lalaki ay pumasok sa kanyang isipan at si Joe ay nagsimulang sumigaw sa galit. Muli niyang hinawakan ang kanyang kamay at ito ay naglabas ng isang metal na karayom. Tinusok ni Joe ang kanyang sarili at may kakaiba itong nangyayari sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, si Joe ay inatake ng ilang mga kalaban. Puno pa rin siya ng galit at dalubhasa na pinatay ang ilan sa mga ito. Si Joe ay nagpapakita ng labis na lakas at kadalubhasaan na kahit papaano ay nakakalaban siya ng maayos. Pagkatapos, gumamit si Joe ng ilang uri ng ninjutsu at ginagawang itim na usok ang kanyang katawan. Ang teknik na ito ay sadyang makapangyarihan dahil ito ay nagpapahintulot sa kanya na mapatay ang ilang mga kalaban sa isang iglap. Walang ideya si Emma kung ano ang nangyayari, ngunit hindi siya tinulungan ni Joe na malaman ito at sa halip ay pinatumba siya. Ang galit na galit na si Joe ay nagpatuloy sa kanyang walang humpay na pag-atake at nagpatuloy sa pagtapos ng ilan pang mga kalaban. Mayroong isang malaking bilang ng mga kalaban at ang lakas ni Joe ay nasa kanyang kakayahang kontrolin ang paghagis ng espada. Gumamit siya ng bakal para ipagtanggol ang sarili at tinulak ang lahat ng natitirang kalaban sa elevator. Kahit na si Joe ay nag-iisa, nagiging malinaw na ang mga kalaban ay nakulong sa loob kasama niya at walang paraan upang makatakas. Si Joe ay nakatayo sa mga katawan na kanyang pinatay pagdating sa isa pang gusali, at hinanap niya ang sinumang natitirang mga kalaban. Nagtataka si Mike kung bakit hindi sinasagot ni Emma ang kanyang tawag at laking gulat niya nang makakita siya ng ilang bangkay. Si Joe ay makikita sa malapit at siya ay natagpuan ng pinuno ng mga assassin. Ang mga alaala ay muling pumasok sa isip ni Joe kaya't sinalakay niya ang pinuno ng may galit. Ang pinunong ito ay halatang hindi katulad ng iba dahil mahusay niyang ipinagtanggol ang sarili, at nagawa niyang maglagay ng gamit sa leeg ni Joe. Mabilis na pinalaya ni Joe ang kanyang sarili, subalit ang kanilang laban ay nagpapatuloy. Sa kalaunan ay ginamit muli ni Joe ang kanyang ninjutsu at ito ay nagpapahintulot sa kanya na makagawa ng isang malakas na pag-atake. Mabilis itong sinundan ni Joe ng higit pang mga pinsala at natapos ang kanilang laban.
Hinihiling ni Joe na malaman kung paano nila natagpuan ang kanyang pamilya at kung paano nila nalaman ang kanyang pagkakakilanlan. Mapanuksong sinabi ng pinuno na maaaring baguhin ni Joe ang kanyang hitsura, ngunit hinding-hindi niya matatakasan ang kanyang kapalaran. Pagkatapos ay ginulat siya ni Joe at tinanggal ang kanyang pagbabalatkayo. Hindi nagsalita si Joe at sinaksak ang pinuno. Nang maglaon, pumunta si Joe upang makita ang kanyang pamilya, halos hindi siya makatingin at napaluhod. Bumalik siya sa kanilang bahay at gumawa ng isang butas sa isang pader. Inalis niya ang isang kahon na kanyang itinago at makikita na ito ay naglalaman ng ilang mga gamit kabilang ang isang maskara. Tiningnan ni Joe ang isang larawan at muling bumalik sa kanyang isipan ng mga alaala ng kanyang pamilya. Si Joe ay nanunood habang ang kanyang dating buhay na puno ng pag-ibig ay nag-aapoy at nagsuot siya ng maskara. Nilamon ng apoy ang bawat huling alaala, ngunit makikita si Joe na puno ng galit. Nang maglaon, binalikan ni Joe ang nakakatakot na sandali nang mamatay ang kanyang pamilya. Sa pagkakataong ito ay tinawag siya ng kanyang asawa sa kanyang tunay na pangalan bilang si Higan. Wala nang pagbabalatkayo ang kanyang pamilya at sinigawan siya ng kanyang anak. Sa sandaling iyon ay nagising si Joe mula sa nakakatakot na bangungot at makikita na itinali niya ang pinuno ng mga asasin. Gayunpaman, si Joe ay nasa masamang kalagayan at bumagsak sa sahig. Nagulat si Joe nang marinig na may dumating, at ang lalaking ito ay nabigla na inaakala na ang kanilang sunod na pagkikita ay sa kabilang buhay na. Ang lalaking ito ay isang doktor at nagtataka siya kung bakit hindi suot ni Joe ang kanyang pagbabalatkayo. Inihayag ni Joe na ang organisasyon ay nakahanap ng paraan upang sila ay makilala. Nagtataka ang doktor kung bakit madaming sugat ang kanyang katawan ngunit napagtanto niya ang dahilan nang makita niya ang braso nito. Ginamit ni Joe ang Secret Art of Stark Awareness na nagpapaliwanag kung ano ang ginawa niya noong sinaksak niya ang kanyang sarili. Sinabihan ng doktor si Joe na huwag na itong gamitin muli dahil tiyak na tatapusin nito ang kanyang buhay sa susunod. Nang makita niya ang likod ni Joe ay sinabi niya sa kanya na kalimutan ang tungkol sa susunod dahil siya ay namatay na noong siya ay sinaksak. Walang alam si Joe kung bakit siya nakaligtas at nagtataka ang doktor kung may nagpapanatili sa kanya para mabuhay. Kailangang tumagal ng anim na araw upang gumaling ang mga pinsala ni Joe, ngunit gusto lang niyang magpagaling ng sapat upang makakuha ng mga sagot mula sa kanyang panauhin na kanyang itinali sa labas. Ang doktor ay nagtatanong kung ano ang gagawin ni Joe pagkatapos, at sumagot si Joe na hahanapin niya ang lahat ng responsable sa pagpatay sa kanyang pamilya. Ang doktor ay nagbigay kay Joe ng isang gamot upang tulungan siyang gumaling, ngunit ito ay napakasakit at nawalan siya ng malay. Pagkatapos niyang makabangon ay pinuntahan niya ang pinuno ng mga asasin. Hindi nagsalita si Joe habang pinagsasaksak niya ito ng sandata, habang iginiit lang ng lalaki na ang mga ninja ay hindi nasasaktan sa mga pinsala. Nagulat ang lalaki nang sabihin ni Joe na ito ay alam niya, at nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa. Hindi humihinto si Joe habang lumilipas ang mga araw, at sa huli ay sinubukan ng asasin na tanungin kung ano ang gustong patunayan ni Joe. Nakikiusap siya kay Joe na tapusin na lang ang kanyang buhay, ngunit siya ay hindi pinansin ni Joe.
Lumipas pa ang ilang mga araw, ngunit hindi siya tinitigilan ni Joe at patuloy niyang pinahihirapan ang lalaki. Pagkatapos ay binuhusan siya ni Joe ng gasolina, at ang assassin ay nagsimulang magsalita na parang baliw, na hinihiling na sana ay nakita ni Joe ang hitsura ng kanyang asawa. Gayunpaman, hindi humanga ang assassin sa kanyang anak dahil ito ay natakot lamang, ngunit iba ang asawa ni Joe. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit at puot hanggang sa huli. Pagkatapos, ang lalaki ay nagsabi ng higit pang mga salita, na ang asawa ni Joe ay umiiyak sa tuwing sinasaksak niya ito ng kanyang espada. Sinabihan siya ni Joe na makinig ng mabuti, at ipinaliwanag ni Joe na susunugin niya ang mga mata ng kanyang pamilya sa kanyang memorya. Pagkatapos ay inilarawan ni Joe ang hindi matiis na sakit na kanyang ipaparamdam sa lalaki. Sinabi sa kanya ni Joe na hindi siya magkakaroon ng ganitong matamis na kaginhawaan ng kamatayan, dahil palagi siyang manginginig sa takot sa Oni na naghihintay sa kanya. Sinindihan ni Joe ang gasolina, at pinapanood niya ang assassin na sumisigaw sa matinding paghihirap. Sa ibang lugar, inalis ni Mike ang investigasyon tungkol kay Joe sapagkat nagutos ang mga nakatataas dahil nabalisa sila sa nangyari sa ospital. Walang mga kamera sa bubong, at hindi nila alam kung kanino ang mga dugo. Sinabi ni Mike na nakita ni Emma ang lahat, ngunit ang kanyang boss ay nagmumungkahi na tanungin muli si Emma dahil tila binago niya ang kanyang kwento. Galit na galit si Mike kay Emma dahil sa kanyang pagsuko, pero natatawa lang si Emma sa kung gaano kapansin-pansin na sinusubukan nitong takpan ng mga nakatataas. May malilim na nangyayari at alam ni Emma na ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos ay ang kumilos ng parang walang alam. Sa kanyang pagsisiyasat kay Joe at ang kanyang pamilya, natuklasan niya na lahat sila ay gumagamit ng mga alias at wala sa mga ito ang aktwal na umiiral. Bumalik kay Joe, tinitingnan niya ang device na gumagawa ng kanyang pagbabalatkayo, at naaalala kung paano sinabi sa kanya na mapoprotektahan nito ang lahat. Pagkatapos ay sumakay siya sa kanyang motorsiklo upang simulan ang kanyang paghahanap, ngunit nalaman niyang walang tao ang unang lugar na kanyang pinuntahan. Si Joe ay nagpapatuloy sa kanyang paglalakbay upang tingnan ang ibang mga lokasyon, ngunit siya ay nakaramdam ng pagkabigo dahil ang huling lugar na kanyang pinuntahan ay wala ring tao. Nang gabing iyon ay pumasok ang ilang tiwaling pulis sa isang bar at sila ay nagagalit kapag hindi sila nabigyan ng sapat na pera ng may-ari. Si Joe ay nakaupo at iniisip ng isang pulis na magandang ideya na tanungin siya kung ang kanyang motorsiklo ay ninakaw. Hindi siya pinapansin ni Joe, kaya hinihingi ng pulis ang kanyang lisensya. Gayunpaman, sinubukan ng pulis na hulihin si Joe dahil hindi siya nito pinapansin, ngunit mabilis siyang pinatumba ni Joe. Mahinahon na umalis si Joe, ngunit sinubukan ng isang pulis na salakayin siya mula sa likuran. Kahit na hindi tinamaan ng pulis, ang suntok ni Joe ay nagpalipad sa kanya. Sa kanyang paglabas, tiningnan ni Joe ang kanilang sasakyan, at naalala niya ang business card na ibinigay sa kanya ni Mike. Kinabukasan, naisip ni Mike na nanggugulo si Emma, ngunit sinabi niya na nag-iimbestiga siya ng isang krimen. Maraming mga kriminal na transaksyon ang ginagawa sa virtual reality, at kailangan niyang kumpletuhin ang gawaing ito para magkaroon sila ng oras para imbestigahan si Joe.
Ipinaliwanag ni Emma na ang kumpanya ng A U S A ang naging dahilan ng kamakailang paglaganap ng mga V R. Nang maglaon, nagulat si Mike nang makatanggap siya ng tawag mula kay Joe. Pagkatapos ay ipinaalam niya kay Emma, at sinenyasan nitong tingnan ang kanilang pag-uusap. Sinubukan ni Mike na tanungin si Joe kung sino talaga ito, ngunit may mga tanong si Joe sa kanyang sarili. Gustong makipag-usap ni Joe, ngunit sinabi ni Mike na nag-uusap sila, kaya sinira ni Joe ang kanyang telepono. Tinawagan ulit ni Joe si Mike para mag-alok sa kanya ng isa pang pagkakataon ngunit binalaan siyang makipag-usap ng maayos. Hinayaan siya ni Joe na maghanap ng lugar kung saan sila magkikita, kaya pumili si Mike ng ilang restaurant. Natapos ang kanilang tawag, ngunit nabigo si Emma nang hindi niya malaman ang lokasyon ni Joe. Habang papunta si Joe sa restaurant, makikita ang mga patalastas ng A U S A ay nasa lahat ng dako. Ayon sa mga patalastas, pinuprotektahan ng teknolohiya ng A U S A ang lahat, at napakahalaga para sa mga individual na magkaroon nito sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Dumating si Joe malapit sa restaurant at tinignan nito ang pagdating ni Mike. Sa restaurant, sinabihan ni Mike ang may-ari na umalis muna. Ang may-ari ay pumayag na umalis, ngunit inutusan niya si Mike na gabayan ang mga delivery guy sa mesa dahil doon nakalagay ang mga order ng pagkain. Sa wakas ay dumating si Joe, ngunit kailangang makita ni Mike ang kanyang mukha para kumpirmahin na siya nga ito. Ipinakita sa kanya ni Joe ang business card na kanyang ibinigay, ngunit hindi yon sapat para kay Mike. Nagpasya si Joe na umalis na lang, ngunit pumayag si Mike na makipag-usap sa kanya. Gustong malaman ni Joe kung sino ang may pananagutan sa mga sunod-sunod na pagpaslang na nangyari kamakailan, at sumasang-ayon siyang sagutin ang anumang mga tanong ni Mike bilang kapalit. Natutuwa si Mike na marinig iyon, ngunit siya ay naglabas ng kanyang armas. Ibinunyag niya na hindi siya ang tipo na nakikipagnegosasyon sa mga sospek at sinabihan si Joe na lumuhod. Maya-maya ay may dumating na delivery guy at kinuha ang isa sa mga order. Nagtataka si Mike kung bakit hindi sinamantala ni Joe ang sandali upang tumakas, ngunit ang gusto ni Joe ay makipag-usap sa kanya. Pagkatapos ay may isa pang delivery guy na kumuha ng isa pang order. Pinabalaan ni Mike si Joe na huwag kumilos ng masama habang maingat na naglalakad sa gilid ng mesa at ipinapahayag na si Joe ay nasa ilalim ng pag-aresto. Hindi gumagalaw si Joe pero naiinis si Mike nang pumasok sa restaurant ang ikatlong delivery guy. Nagulat si Mike nang mapansin niyang wala ng mga order na kailangang kunin, at ang delivery guy ay pumasok para sa isang pag-atake. Mabilis na kumilos si Joe upang ihinto ang pag-atake ngunit nalantad ang kanyang mukha at nagtataka si Mike kung sino siya. Hinarap ni Joe ang kalaban, ngunit malinaw na ang lalaking ito ay hindi isang delivery guy. Sinubukan ni Mike na arestuhin silang dalawa ngunit kailangan niyang magpaputok habang inaatake siya ng pekeng delivery guy. Sinubukan siyang iligtas ni Joe mula sa kamatayan, at lumala ang labanan ng ihayag ng kalaban na mayroon siyang ibang mga armas.
Napaatras si Joe ngunit ginamit niya ang kanyang ninjutsu upang ilabas ang apat na braso at dalawang ulo. Ang matinding labanan ay nagpapatuloy ngunit si Joe ay may mas maraming armas kaysa sa kanyang kalaban at hinawakan niya ito. Tinapon siya ni Joe at naghahanda na tapusin ang laban, ngunit napagtanto niya na ang mga armas ng lalaki ay isang tao na nagtatago sa kanyang likuran. Inaatake siya ng pangalawang lalaki mula sa likuran at ginawa ni Joe ang lahat para labanan ang dalawang kalaban. Pagkatapos ay muling niligtas ni Joe si Mike at naghagis ng alak sa mga kalaban. Sinunog ni Joe ang kanyang mga espada at nagpapatuloy ang kanilang labanan. Sa kalaunan ay uminom si Joe ng ilang alak at ginamit ito upang umatake sa kanyang mga kalaban. Sinasamantala niya ang pagkakataon para ilunsad ang kanyang mga espada upang hindi makakilos ang isang kalaban at pinatay silang dalawa. Pagkatapos ng laban ay nakiusap si Mike kay Joe na sabihin sa kanya kung sino siya. Sinabi lang ni Joe ang mga salitang Peking duck ngunit nagalit si Mike dahil isa lang iyon sa mga item sa menu ng restaurant. Gustong malaman ni Mike kung nasaan ang lalaki mula sa ospital kaya ginamit ni Joe ang device para ipakita sa kanya ang kanyang pagbabalatkayo. Ipinahayag ni Joe na siya ay isang ninja at kabilang ang mga Peking delivery guy at ang mga lalaki sa ospital. Gayunpaman, kailangan nilang dalawa na magtago habang pinagbabaril sila ng isang grupo mula sa labas. Lalong lumalala ang kanilang sitwasyon habang ang isang lalaki ay nagpaputok ng pampasabog at pagkatapos ay umalis. Biglang nawala si Joe at makikita na siya ay nasa itaas habang pinagmamasdan si Mike. Tinitingnan ni Mike ang kanyang dibdib upang makita ang pinsala na nagawa sa kanyang baluti sa katawan. Nagtataka si Mike kung sino ang gumawa ng napakatibay na sandata, dahil ito ay walang anumang mga gasgas hanggang sa matapos ang laban. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang patalastas ng Auza at pareho nila itong pinapanood habang sinasabi nito ang dahilan kung bakit kailangan ng lahat ang teknolohiya ng Auza sa kanilang buhay. Sa ibang lugar, isang lalaking nagngangalang Zai ang nagsabi sa kanyang master na ang kanilang target ay buhay pa. Nagalit ang kanyang master at sinabi ang pangalan ni Higan. Dito na nagtatapos, maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.